Gone through actually the political blogger uh, that you have given me, Your Honor. And uh, what I can say, we don't have this kind of uh, information at all in the department. To me, it's a little preposterous actually to have uh, something like this, eight
Alright, magandang araw at ito po ang ating panibagong uh, reaction video, mga kababayan po natin. Ito na nga po, no? May pinakita po itong si Congressman Suarez. Ito po kay uh, Secretary Bonoan ng D P W H. Ito daw po ay mga listahan ng mga flood control, no, na may halaga na ipinost daw po ng isang political vlogger. Ngunit dinideny po ito ni Bonoan, mga kababayan po natin. Alam mo, yung mga ito, no, matatawag din natin ito ng mga duwag, kagaya ni Bongbong Marcos, pagdating po sa pagpapangalan ng mga sangkot or involved sa anomalya sa mga proyekto ng flood control, no? Kasi binanggit mo nga, sinabi mo may siniba ka, pero wala ka namang pinapangalanan. Magandang araw, yan po yung ating pag-uusapan at bago ang lahat, huwag kalimutan i-like, mga kababayan po natin. Okay, pag-uusapan din po natin yung bagong uh, interview ni Bongbong Marcos ha, dito po sa isang reporter ng G M A, kung saan ay sinabi niya na may sinibak daw po siya na isang mayaman na taga D P W H. So, sige, uh, kasi wala pa nang pinangalanan. At itong vlogger na ito na sinasabi ni uh, Representative Suarez, hindi rin pinangalanan. At ngayon mukhang nai-imagine na po natin na mukhang mapupunta na naman ito sa mga vlogger na nag-i-expose ng mga proyekto sa flood control, no, yung investigation. At mukhang malilihis na naman sa tunay na isyo na flood control. O ito, uh, ipagpatuloy natin, mga kababayan.
hundred billion for six members of Congress.
Mister Chair.
Can you can you st- restate it, uh, Mister Secretary? What was the allegation again? The uh, six congressmen has cornered eight hundred billion in projects.
Uh, eight hundred billion pesos for flood control projects, Your Honor.
So, saan yun? Dapat pinapangalanan nila, mga kababayan po natin. And dapat mag-name drop po sila. Sino po yung vlogger na ito, no? Para ma-verify din po natin. And kung hindi totoo, so magkano talaga yung inallocate nilang budget sa mga kongresista na yan? Yun yun dapat, no?
Mister Chairman. Mister Chairman. Mister Chairman. Can, can we ask the Secretary to make a categorical denial of the statement made by that blogger in social media in this committee, Mister Chair?
On- on that note,
There is actually now that uh, it is now open for, for me to respond, Your Honor. What I'm saying is that we don't have any specific record of this kind of allocation for the six congressman that has been put into the.
And can you mention
So, pag ganyan po, mga kababayan po natin, no? Hindi talaga aminin yan ni Bonoan kahit mayroon pa, no?
the responsible blogger or irresponsible blogger who made that allegation, Mister Chair?
I, I don't have anybody. Did not say.
Hmm. Nan mo, wala man silang pinapangalanan na vlogger para malaman sana natin. So ang binigay ni Suarez, walang pangalan ng vlogger.
I think it's a page, uh, uh, Mister Secretary, being cir- circulated today.
Yeah. So, um,
So anong page yun?
Mister Chairman, I would just like to thank um, the good secretary for at least clarifying um, that point, no?
Alam mo, duda ako mga kababayan, no? Baka kasama po itong si Suarez <laughs> sa mga kongresista na nakasulat dyan sa sinasabing ipinablish ng isang vlogger, no? Kaya siya yung nagbigay kay Bonoan. Ang ano naman nito, bakit hindi nila kayang i-present kung sinong vlogger ito? Hindi nila kayang pangalanan.
Kasi, alam mo, unfair talaga eh.
Hmm.
I mean, we need to get, you
Pangalanan nyo kung unfair talaga. Yan na naman kayo eh.
know, our facts. We need to get the truth, especially when we're
Hmm. So, itong mga ito, no, um, ang ginagawa nito sa kanilang flood control investigation <laughs> ay uh, paglilinis ng kanilang sariling bakuran.
trying to investigate issues and problems that affect the country.
Mm. Mm. Issue the pro- issue and problems that affect the country. Pero yung tunay na mag-create na nag-create ng issue and problem for our country is kayo na mga buaya dyan sa Kongreso. Siyempre, pinamumunuan ni Martin Romualdez at aprobado naman ni Bongbong. Di ba?
Now, if there are malicious people who want to take advantage of this by throwing out fake news, fake posts,
Mm. Yan na naman sila, fake news, fake post, no? Pangalanan nyo, no, at patunayan nyo na mali. Maglabas kayo ng ebidensya.
uh, meant to malign and destroy the good name, hindi
Good name ka. <laughs>
po pwede yon. Walang lugar po sa, sa atin yon.
Parang narinig ko rin yung mga linyada na ito nung binanata nila yung taga S M N I at si Ka Eric.
At higit sa lahat, hindi po tama yon. So,
Ay, hindi tama. Dapat pangalanan nyo. Mention nyo kung sinong vlogger na yan para ma-fact check ng lahat.
um, Secretary, thank you so much. Um, Mister Chair, maraming maraming salamat po. So at least we can put that, um, use that statement that the D P W H <laughs> categorically denies that, you know, and says it is impossible that X amount of congressmen can actually um, hold that figure uh, mentioned in that post. So thank you very much, Mister
And you said, mahiya na
Okay, so yun po mga kababayan po natin, no? Hindi pinangalanan yung vlogger. Hindi rin nila sinabi kung ano yung budget na naka-allocate. Pero sinabi lang nila na ito ay fake news. Tuloy, yung mga ganitong klaseng drama po, sabi ko nga sa inyo, no, yung investigation na ito sa flood control ay talagang paglilinis lamang. Sa totoo lang mga kabayan po natin, paglilinis lamang dito sa kanilang mga kalat. Okay, so puntahan natin dito po sa bagong podcast ni Bongbong Marcos, kung saan sinabi niyo po, no, na may sinampula na po siya dito po sa napakalaking issue ng flood control, mga kababayan po natin. At uh, sinabi niya, no, na may sinibak na daw po siya. Kaso, walang pinangalanan. Eh, pag mga ganitong klaseng issues, no, dapat matapang na. Huwag na yung dinideny-deny pa. Kasi nung sa panahon ni President Duterte, kaya ang layo po dito kay Bongbong Marcos at hindi natin maiwasan maikumpara kasi nga po, no, ito, lagi na lang palihim, ayaw pangalanan. Kay President Duterte talagang lantaran na papangalanan niya kung sino yung mga involved na official. At yan naman ang dapat. Lalo na kung sila po ay nakagawa ng kamalian at ang pinag-uusapan natin dito, no, is public trust. Public trust po ang pinag-uusapan natin dito. So ngayon, kung yan ay itatago mo pa, hindi mo pa papangalanan, i-surprise mo pa, no? Paano malaman ng taong bayan na kung sino yung magnanakaw at korap sa ahensya ng gobyerno? At kung talaga may ebidensya ka, dapat buong tapang mo sabihin yan. Di ba, Bongbong? Hmm, play natin.
Naman kayo. Palakpakan ho sila eh, standing ovation.
Oo nga.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mister President?
They know who they are.
Hmm.
They know who they are.
Dinoho D R. Pangalanan nyo na yan, si Tamba ba? Alipores ba ni Tambaloslos? No? Yung uh, anong ahensya ng gobyerno ba? Dapat pangalanan mo, di ba? Paalam mo sa tao kung sino talaga sila. Bakit Dinoho D R, Dinoho D R?
Meron naman dyan talaga yung mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa.
Hmm.
I'm sorry, but they
Notorious, matagal nang ganitong ginagawa. Bakit ngayon ka lang gagawa ng action? Question mark.
will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung ano yung naging uh, resulta.
Mm-hmm. Sa ngayon ho, ito'y warning, ito'y order to uh, conduct an audit, to hold people accountable.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang tanong ho siguro ngayon, is President Marcos going to crack the whip, really crack the whip on those responsible?
The key thing here is to fix the problem. I, I always say this.
Mm-hmm.
How you can fix the problem if the problem is you?
I'm, I'm sure you've heard me say it before.
Mm.
Fix the problem, not the blame.
Mm.
You cannot
Fix the problem, not the blame. So, ibig sabihin, fix ng fix lang tayo ng problem. Walang papanagutin.
So, nasaan yung sinasabi nyong accountability? So, kung kay Vice President Sara, akusahan nyo ng pagnanakaw, tapos sasabihin nyo na kailangan may managot, no? May accountability sa bawat ninakaw, paglustay ng pera ng taong bayan kung kay Vice President Sara. So ngayon sa kaalyado nyo, sabihin nyo, no, na walang accountability na mangyayari, walang pagsisisi, kundi resolbahin lang yung problema. So after maresolba, ano na sila, uh, wala na. Uh, kumbaga, ano na sila, malaya sila makagalaw ulit dahil hindi sila maparusahan. Yun ba yun?
Fix the problem without knowing who to blame.
Yes.
So that one thing follows another. So for us to fix the problem, we know we have to know what happened and where did it go wrong at sinong sinong dapat managot. Meron dapat naman managot dahil sa kay, dinadaanan na hirap na dinadanas ng ating mga ating mga kababayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They have to be told who is responsible and somebody has to answer for for their suffering.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang.
Oh, sorry na lang daw.
<laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo.
Hmm.
Mm-hmm.
Grabe no. Matagal na notorious, no? Kilala na, matagal nang ginagawa, pero ngayon lang po siya gagawa ng aksyon. Malalaman mo talaga mga kababayan po natin na wala sa puso rin ang kanyang ginagawa ngayon. Kasi eh, kung sinasabi mong notorious, alam mo pala, sinasabi mo matagal na nilang ginagawa ito, yung pagnanakaw, corruption, no? Sila yung dapat managot sa matitinding baha na nangyari sa ating bansa. Bakit ngayon lang? And after niya mag-speech, alam niyo naman yun, mga kababayan natin, di ba? Na talaga nagkaroon ng matinding baha, matindi, oh, sinabi niya, nag-overwhelm, nabangga ng barko, no, naanod ng baha. And now sabihin mo may corruption, may mga notorious. <laughs> Sana all.
Ayaw na kitang kaalyado.
Can you tell us, sir, what exactly did you see and what information did you get to decide to confront the issue of corruption in flood control projects and to hold people accountable?
Hmm.
It started uh, in last December.
You know,
Mm-hmm.
Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at uh, nakikita natin
Mm-hmm.
December pa yun ha.
kung talagang napakabigat ng uh, napakabigat ng ulan. Nung nangyari na naman itong uh, bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa.
Hmm.
Akala
Hindi nagagawa. So wala kang aksyon na ginawa. <laughs>
ko ba meron tayong linagay dito? Ah, hindi pa naumpisa, whatever. Yun, the usual, uh, the usual excuses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag
Wala ito mga kababayan po natin, talagang napakalaking kalokohan ito.
So, siyempre, eh, alam, alam naman gagawin nila yan kung ikaw nga mismo is wala kang pakialam kung gagawin nila o hindi. Ayun, napipressure ka dahil mababa yung ratings mo, no? Marami nang galit sa'yo, talagang bagsak yung administrasyon mo, ngayon ka palang gagalaw after three years. And now, ano nangyari? Magsisibak ka ng isang bigatin na taga D P W H or contractor, then ayaw mong pangalanan. Good luck na lang mga kababayan po natin. Pero alam natin, no, sa administrasyon ito, ito po ay napakalaking budol at napakalaking kamalian na ginawa po ng mga Duterte supporters na sumuporta ng nakaraang eleksyon dito po kay Bongbong Marcos. Kasi kung alam natin na ganito pala siya, alam sana ng lahat, no, na magiging budol ang sitwasyon at papakulong niya si President Duterte, malamang, no, hindi na sana ito binoto. Alam yung mga taong ito, karma na lang po yung uh, babalik na lang sa kanila mga kababayan po natin. And now, no, hanggang ngayon nakakulong pa si President Duterte at itong Bongbong Marcos na ito, sila po ang gumagawa ng paraan para maharang yung pag-uwi ni President Duterte. And now, no, nagmamalinis po sila at uh, patuloy pa rin nila na pinupush ang impeachment against kay Vice President Sara. Grabe ang gobyerno ito. Anyway, yan lang po yung ating update mga kababayan po natin. Nasa inyo po, maniniwala pa, pa kayo dito. Sinasabi ni Bongbong Marcos na talagang may papanagutin siya. Kasi nangyari na ito eh. Sa issue ng smuggler, hanggang ngayon walang nakulong, walang smuggler, no, na naparusahan pagkatapos ng kanyang speech. Kaya nga, sabi ng isang congressman, ni Congressman Suntay, huwag puro salita. Gumawa kayo ng aksyon. Kung talagang gusto nyong may maparusahan, may mananagot sa napakaraming na uh, perwisyo nitong flood control na hindi naman na-implement. Maraming salamat.